<laughs> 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 <First> Pak. <prize. laughs> <First prize. laughs> lupa kasih. kelas. Ropa, Kaya pala hindi mo po eh. Hindi ka... Talaga <smartili> ano pa George, nandito ka na pala eh. Oo. Pumunta kami sa ano, sa putol. Oo. Oh. Kasama mo sila? Oo, oh, marami. Ayan! Si Danny boy, ang bilis nilito si Danny boy. Asan si Danny? Ayun oh. Ano? Ito pa rin